Guys, I will cook sinangag. Sinangag ko na kanin maraming tutong. Yan. Gisahin muna natin yung bawang. Tapos, pag na golden brown na siya, ilagay na natin yung nakahiwa na na ham. Yan. Malapit na siya mag golden brown. Yan, golden brown na siya. Then, lagay na natin yung hinihiwang ham. Yan, guys. Ay, wait lang. May maraming mga nakadikit sa plato. <laughs> Ano ba yan? Hindi ako makahawak ng ano. Ano ba yun? May ano siya, may shadow.
Meron natin mantika or literal lang.
Doon ako matulog. Para hindi sikat kasi ka dun. Yan. Suksay, suksay, suksay. Ayan. Mamaya nakaseparate yung ating scrambled egg. Yan. Hanggang sa makook yung ham natin. Ayan. Pasensya na, ano ba yan? Ba't may shadow? May shadow siya. Yan. Basta halukay ube tayo, guys.
Hindi ko alam.
Yan. Bali yung sinangag natin is sobrang special kasi as in, tutong talaga siya, guys. Tutong. Sobrang daming tutong. <laughs> Kaya, lagyan natin ng madaming halo para para maibsan yung ano, para kahit papano may masarap naman na part. Ah! Ang pangit naman, ba't may ano, may shadow? Saan? Eh, dyan ko i, ano yung ham, ay yung egg. Malinis ba yan? Hmm.
Para naman sa egg, dito na lang ako mag-scramble egg dito, dito sa kabilang ano, sa kabilang, ang tawag dito? Basta yan, yan, isa, dalawa. <laughs> Guys, pasensya na. Trying hard lang maging vlogger. Or athlete. Diba? Ano ba yan? Pinawisan ako. Teka. Dito sa kabila, sindihan na natin yung yan. Para sa scramble egg. Ay! Mm-hmm. Yan. Malapit na siya maluto. Ayan na guys, nailagay ko na yung kanin. Tingnan mo guys, oh, daming tutong talaga siya. Kasi sayang naman kung itapon, di ba? Para makain, gawin natin sinangag, di ba? Pero wag ka. Madaming ham yan guys, oh, nasa ilalim. Hindi ko na siya na-videohan nung paano ko siya nilagay.
Alam mo na, mahirap magsariling sikap. Hindi ko kaya na naka-video tapos ilalagay yung hawak ko yung kaldero. Paano kaya? Tatlong kamay?
Hindi ko kayang tatlong kamay. Sorry. Ayan, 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 ayan. Haluin natin. Guys, grabe siya. Ayan. Para makain. Sayang eh. Diba? Pero sabi nila, yung tutong daw, gamot daw yan sa ulcer, diba? Tama ba ako, guys? Gamot daw sa ulcer yung tutong. Ayan. Aray ko, nahirapan ako mag-ano. Aray, lalala. Dapat hinaan natin yung apoy para hindi siya masunog. Ayan. Ayan. Basta, haluin na lang siya ng haluin para, ay! Lagyan ko pa pala siya ng pang ano, panlasa. Wait. Wait lang guys. Guys, ito na yung scramble egg ko. Hindi ko na binidyohan guys. Ang hirap mag-video. Kabilang kamay. Nasa, nasa ano, nasa sandok. <laughs> Guys, sinalo ko na yung egg dito sa sinangag. Andito na siya. Antayin na lang natin mag, mag halo-halo yung, ay, ayan, nilagay ko na yung egg. Ayan na. Hinalo ko na yung scrambled egg.